Kumusta mga kasaliksik? Maraming misteryo sa ating mundo ang patuloy na nagpapakilabot at nagpapaisip sa atin kung ano nga ba ang totoo at kung ano ang katang-isip lamang. Mula sa kakaibang nilalang na tila naglalakad sa bakal na bakod na parang ito'y hindi umiiral, hanggang sa isang nakakakilabot na nilalang na nakasilip sa bintana ng kusina. Dadalhin namin kayo sa sampung nakakatindig balahibong kwento ng mga misteryosong bagay na nakuna ng kamera. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Number ten, naglalaho sa bakod. Isang viral na video ang nagdulot ng matinding diskusyon online matapos itong ipakita ang isang nilalang na tila naglalakad sa pagitan ng bakal na bakod na para bang hindi ito umiiral. Sa eksena, makikitang ang nilalang ay walang kahirap-hirap na tumawid sa mga bara ng bakod. Animoy gumagamit ng isang dimensional portal. Ang kakaibang pangyayari ay nagtulak ng sari-saring haka-haka. Ang ilan ay naniniwalang ito ay pruweba ng isang interdimensional na nilalang, habang ang iba'y nagsasabing ito'y simpleng trick lamang gamit ang kamera o C G I. Habang patuloy ang diskusyon, marami ang naakit sa misteryo ng video. Totoo nga bang may mga nilalang na kayang sumira ng natural na batas ng pisikal na mundo? Ang debate ay nag-iwan ng tanong sa maraming tao kung dapat ba nating tanggapin na may mga nilalang na lampas sa ating pagkaintindi o kung ito'y isa lamang masining na pagkakagawa ng video para mag-viral. Bagamat walang malinaw na sagot, ang kakaibang video na ito ay patuloy na naglalagay ng palaisipan sa mga manonood. Number nine, hindi pangkaraniwang halimaw na hayop. Isang kakaibang nilalang ang naitala sa isang video na kumakalat online na nagtatampok ng tila baboy damo, ngunit may mga katangiang hindi pangkaraniwan. Ang hayop na ito ay may kakaibang anyo na nagtulak sa ilan na maniwalang ito'y resulta ng eksperimento ng militar, habang ang iba naman ay naniniwalang posibleng ito'y may kaugnayan sa extraterrestrial na impluwensya. Bagamat mukhang nakakatakot ang itsura nito, ang nilalang ay kalmado at tila walang balak na manakit ng tao, na lalong nagpasiklab ng interes sa posibleng pinagmulan nito. Ang teoryang ito ay nagdulot ng malalim na usapan, hindi lamang tungkol sa kung ito ba'y tunay na alien ngunit pati na rin sa posibilidad ng mga lihim na eksperimento ng gobyerno. Ang tahimik nitong ugali ay nagtutulak ng kakaibang tanong. Ito ba'y bahagi ng isang mas malaking plano o simpleng isang bagong uri ng hayop na hindi pa nadidiskubre? Kahit ano pa ang sagot, ang misteryosong nilalang na ito ay nagbibigay ng bagong pananaw sa mga hindi pangkaraniwang bagay na maaaring nagtatago sa likod ng mga anino ng ating mundo. Number eight, naglalakad na higanteng insekto.
Isang nakakakilabot na video ang nagpakita ng isang kakaibang nilalang na naglalakad sa isang parke at tumawid sa kalsada gamit ang mahahabang, balingkinitang mga binti at isang buntot na parang sa isang insekto. Ang kakaibang galaw at anyo ng nilalang ay nagtulak sa ilan na isipin na ito'y maaaring pruweba ng isang alien lifeform na bumisita o na-stranded dito sa Earth. Ang kakaibang estruktura ng katawan nito ay tila masyadong kakaiba upang ipalagay na ito'y natural na nilalang lamang mula sa ating mundo. Bagamat ang iba'y nananatiling skeptiko, sinasabi nilang ang video ay maaaring isang trick ng kamera o isang hindi pa natutukoy na uri ng hayop. Gayunpaman, ang video ay patuloy na umaakit ng pansin dahil sa kakaibang detalye ng nilalang, mula sa mahahabang binti hanggang sa parang mekanikal na galaw nito. Totoo man o hindi, ito ay nagdudulot ng mas malalim na pag-iisip tungkol sa mga nilalang na maaaring umiiral sa likod ng ating kaalaman. Number seven. Pananakot sa doorbell. Isang kakaibang eksena ang nakuhanan sa doorbell camera ng isang bahay kung saan isang nilalang na may hugis alien ang makikitang nakatitig ng direkta sa kamera. Ang video, nakuha sa gabi, ay nag-iwan ng maraming nanonood na hindi mapakali. Ayon sa may-ari ng bahay, wala sila roon noong oras na iyon, kaya't mas lalong naging misteryoso ang pinagmulan ng nilalang. Ang kakaibang hitsura nito ay nagtulak sa ilan na maniwalang ito ay pruweba ng presensya ng mga alien. Samantalang ang iba'y naniniwalang ito'y simpleng prank lamang o isang eksperimento sa video editing, ang kabuuan ng eksena ay nananatiling nakakakilabot. Ang tahimik ngunit masinsing pagtitig ng nilalang sa kamera ay nagdulot ng malalim na takot, habang ang biglaang pagkawala nito ay tila nagpatunay ng kakaibang abilidad na lampas sa normal na tao. Totoo man o gawa-gawa, ang eksenang ito ay nagdagdag ng bagong dimensyon sa usapan tungkol sa posibilidad ng extraterrestrial encounters. Number six. Nagpapakita sa mga palumpong. Isang kakaibang video ang nakuha ng isang visionary artist na nagngangalang Terence habang siya ay nagre-record ng kanyang live overtone singing sa gitna ng kagubatan. Habang siya ay kumakanta, isang usa ang tila napahinto sa kanyang musika. Ngunit hindi lamang iyon ang kakaiba sa eksenang ito. Makikitang may dalawang anino na gumagalaw mula sa likod ng mga puno. Isa sa kanila ang maingat na nagtatago, habang ang isa naman ay payat at tila nagmamasid. Ang eksenang ito ay nagdulot ng matinding kaba sa mga manonood, lalo na nang maglabasan ng mga haka-haka sa TikTok na maaaring ang mga nilalang na ito ay tinatawag na skinwalkers. Ang kanilang tahimik ngunit misteryosong paggalaw ay tila direktang naaakit sa kakaibang tunog ng musika ni Terence. Hindi malinaw kung ang mga nilalang na ito ay supernatural, alien, o simpleng kakaibang hayop sa kagubatan.
Ngunit ang kakaibang presensya nila ay nag-iwan ng matinding takot at kawalang katiyakan sa mga nanood. Number five. Misteryosong carcass sa London. Isang video mula sa Central London ang nagpakita ng isang napakalaking carcass na tila isang higanteng octopus na inilipat gamit ang isang truck na posibleng isang military vehicle. Ang kakaibang eksenang ito ay agad na nagdulot ng espekulasyon. Ang ilan ay nagsasabing ito ay isang patunay ng isang alien creature na lihim na dinadala ng gobyerno. Ang iba naman ay naniniwalang ito ay isang props lamang para sa isang pelikula o espesyal na event. Bagamat walang malinaw na sagot tungkol sa pinagmulan ng nilalang na ito, ang video ay nagpasimula ng mga diskusyon tungkol sa posibilidad ng mga gobyernong nagtatago ng mga extraterrestrial na nilalang sa ilalim ng mataas na seguridad. Totoo man ito o hindi, ang tanawin ng isang hindi pangkaraniwang nilalang na inilipat sa harap ng publiko ay nagdudulot ng palaisipan at nagbibigay ng mas malalim na tanong tungkol sa mga posibleng lihim na nakatago sa ating paligid. Number four. Kakaibang kabute sa basurahan. Isang nakakaintrigang video ang lumabas na nagpapakita ng mga kakaibang kabuting natatakpan ng slime na tumutubo sa tabi ng isang dumpster. Ang nag-record, na nanatiling anonymous, ay tinangkang tusukin ang kabute gamit ang isang metal na bagay. Bagamat walang nangyaring agresibong reaksyon, tila ang mga kabute ay nagbabantay lamang sa kanilang paligid na nagdala ng kakaibang damdamin sa mga manonood. Maraming haka-haka ang lumabas tungkol sa kabute. Ang ilan ay naniniwalang ito ay maaaring fungi mula sa ibang planeta, habang ang iba ay nagsasabing ito ay isang bihirang likas na phenomenon sa mundo. Ang kanilang mala-alien na hitsura ay nag-udyok sa mga tao na tanungin kung ang mga kabuting ito ay konektado sa mga kakaibang bagay na hindi pa natin lubusang naiintindihan. Totoo man o hindi, ang kakaibang kabuting ito ay patuloy na pinag-uusapan sa mga online forums at video sharing platforms. Number three. Alien Scout sa kagubatan. Habang nag-hiking sa isang malayong gubat, naramdaman ng isang solo hiker na siya'y binabantayan. Paglingon niya, napansin niya ang isang maliit na nilalang na nagtatago sa likod ng mga puno at tila tahimik na inoobserbahan ang bawat galaw niya. Ang kakaibang hitsura ng nilalang na may mala-alien na anyo ay nagdulot ng takot, ngunit kasabay nito ay nagpukaw ng kanyang kuryosidad. Marami ang nagtanong, ano ang layunin ng nilalang na ito? Ang ilan ay naniniwalang ito ay isang scout mula sa ibang planeta na maaaring may mas malalim na misyon. Ang iba naman ay nagsasabi na ito'y maaaring inosenteng nilalang na likas sa lugar ngunit hindi pa natutuklasan. Ang encounter na ito ay nagbukas ng tanong tungkol sa posibilidad ng mga alien na nagmamasid sa atin mula sa mga malalayong lugar at nananatiling tahimik sa likod ng ating kaalaman.
Number two, ang kakaibang liwanag sa Tamil Nadu. Isang viral na video mula sa Tamil Nadu ang nagpakita ng isang misteryosong nilalang na nagniningning habang nasa Devadana Paddy Hill malapit sa Sanchi. Ang lokal na komunidad ay naniniwala na ang nagniningning na nilalang ay si Ranganathan Aya, isang kilalang banal na tao na sinasabing nakamit ang immortalidad sa pamamagitan ng panalangin at meditasyon sa loob ng isang kuweba. Ang kakaibang glow na pumapalibot sa kanya ay nagdulot ng matinding pananabik at pagkamangha sa mga tao. Bagamat karamihan sa mga tao sa lugar ay tinuturing itong isang banal na karanasan, may ilan na nagtuturo na ito'y posibleng extraterrestrial encounter. Ang nagniningning na anyo ng nilalang ay tila hindi pangkaraniwan, na nagbibigay daan sa teoryang ito'y maaaring lampas sa pagkaunawa ng tao. Ang video ay patuloy na pinag-uusapan sa internet kung ito ba'y isang aktwal na espiritual na pangyayari o isang ebidensya ng pagkakaroon ng mga alien. Number one. Nilalang sa kusina. Isang video na kuha ng isang bata ang nagdulot ng matinding pag-uusap online. Sa footage, makikitang may isang misteryosong nilalang na kumikislap ang mga mata habang nakasilip sa bintana ng kanilang kusina. Agad na ikinuwento ng bata na ito ay pruweba ng mga alien na namumuhay kasama natin. Ang eksena ay lalong nagdulot ng ingay matapos itong maipalabas sa T V News, kung saan maraming tao ang nagbigay ng kani-kanilang teorya tungkol sa video. Bagamat ang iba ay naniniwala na ito'y isang eksperto sa C G I o isang prank lamang, ang bilis ng pagkawala ng nilalang mula sa eksena ay tila nagpapahiwatig ng kakaibang kakayahan na lampas sa kakayanan ng tao. Totoo man o hindi, ang nakakakilabot na eksenang ito ay nagbigay ng matinding kontribusyon sa diskusyon tungkol sa posibilidad ng mga alien na aktwal na namumuhay sa ating paligid. Ang video na ito ay isang patunay na ang misteryo ng ating mundo ay hindi basta-basta nawawala sa isipan ng tao.